Alas onse kuwarenta y sais. Mm. Okay. Okay. Ah, uh, oras sa Pilipinas alas onse kuwarenta y sais na sa aga sa gyapon, no?
Far ang mga concerns sa aton sini nga mga operatives kag sa imo man nga opisina ang parte sa mga ah, tinawo or mga bouncer sa mga dagkuan nga mga establishments sa syudad sa Iloilo kay isa diri ang nadakpan na captain.
Okay.
Yes sir, may nadakpan kita nga bouncer, sir.
Mhm. Okay. Anong monitoring nato ni sa iya, sir?
Bali sa amon monitoring, sir, no, dugay na na namon sila nga na-monitor na ang mga bouncer ni naton sila mismo nagahulag sa uh, illegal nga transaction dira sulod sa mga dagko nga ilimnan diri sa syudad sang Iloilo, in which hindi gid siya nami lantawon kay sa the first place bal-an ta man nga illegal ang ginaobra kag uh, may ara naman tani sila trabaho nga nang mayad eh, nga nga mag-engage gyapon sila sa mga amo ni.
Mm. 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 Mm.
So it means ang tag-iya sa mga establishment wala sila ga cooperate sa aton diri.
Mm. Mm.
So dako gid na nga questionable paano sila nagakuha sa mga amo na nga klase nga bouncer, no, nga naga-engage gani isang illegal transaction.
Mhm. Okay. May monitoring kita, Captain, kung diin ang mga source nila, sir. Eh.
May mga na-monitor kita nga source nila, pero sa subong ginatiid pa namon kay hindi man sila basta-basta nga makuan dayon, ma-apprehend kay ang iban sang ila source ara na mismo sulod sa mga prisuhan.
<clears throat> Mm, okay. So, ang ginakuhaan gid nila diri sa city or sa province?
May monitor kita nga adto sa N C R, ginapadala lang diri sa ila kag uh, sila mismo may contact man, no, sa mga napriso nga adto na sa N C R.
Ah, N C R. Okay, outside the Iloilo gali, no? <clears throat> Okay. <clears throat> Ang ining mga bouncer ini, ah, Captain, ano ang gusto naton sining hingyoon sa mga owner, no, sining mga establishments? <clears throat>
Ang amon ginahingyo, no, uh, tani ang atong mga bouncers may monthly random drug testing na ginahiwat sa ila so, para ma-monitor kag tani ila ina ipalantaw sa amon kada kami mismo may holdings kami sa nga ila mga info, uh, personal information para makilala gid namon ang uh, mga bouncer kag uh, ma-secure taman nga ang atong mga bouncer uh, amo gid ang uh, naga-obra bala, hindi sa nga kuha lang sang biskan sin-o diya nga wala man gani sa nga proper authority sa Amo nang budlay subong kay bal-an ta man na nga ara gid sa sulod sa mga ilimnan may mga nagakahitabo diha nga mga transaction, pawala lang ang mga tag-iya sang establishment kay usahay blind man sila abi.
Mm. Mm. Okay. Mm. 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 Pila na ka bilog nga mga bouncer ang na-monitor naton o nadakpan naton nga nag-engage sa illegal drug activities, uh, Captain? <clears throat>
Ah, since nag uh, na-assign man ko R D E U dati, nakadakop man ko isa ka bouncer.
Mm. Mm.
Tapos subong nga C D E U ko, may ikaduha ko na ni nga bouncer nga nadakop gyapon.
So,
So hindi hindi na naton paglabuton nga sa sunod na naman nga mga tini tinuig makadakop naman kita sang another bouncer, no.
mm. Mm.
So mintras aga pa, solusyonan na naton.
Mm. Okay. Naka-coordinate na kita sa aton sining uh, city government uh, angot sini uh, Captain. <clears throat>
Naga-start na kami sa pagkitambog meeting sa mga naga-handle sang amo ni nga mga kwan para at least maistoryahan ta.
Mm. Okay. So, uh, anong posible nga matabo sa tag-iya sang establishment kung hindi siya magkooperar, Captain, na anong aton sini nga gusto hingyoon sa city government if ever gid man?
Once nga ma-prove naton nga may mga bouncer siya nga magpositive kag hindi siya mag-coordinate, pwede siguro kita kahingyo nga basi pwede naton mapakuha niya permit kay budlay na abi nga gasige siya uh, pansang iya business, in which iya business gani is illegal.
Mm-hmm. <clears throat> Mm. Yes, yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay. So, ang ulihin ninyo nga nga pagkadakop sa bouncer ni Captain, more than two million ang nakuha sa iya, no?
Oo.
So, meaning, hindi lang sila ordinaryo nga, ano, uh, ordinaryo nga mga pusher or user.
Hindi gid hindi gid basta ordinary, sir, dinagkuan gid ni ina sila, sir.
So, ang, at na, nakalabot sa aton nga monitor nga luwas nga bouncer nila sila, naggabaligya mas sila mismo sila nga mga customer, Captain.
Hindi, sir, na may ara kita sa monitoring siya, sir.
<clears throat> So, so meaning, tama ka delikado kag malala ini nga sitwasyon kung ang mga opisyo sa mga bouncer amo sini kag uh, we don't know kung may ideya ang owner o kung in cahoots man sila, Captain.
May iban man nga owner may idea, pero ang iban mas damo gina-blind.
Mm-hmm. Okay. Sige. Um, Captain Inot, sir, ang imo sining um, uh, mensahe, no, uh, sa publiko, sa mga nagakadto sa mga dalagkuan nga establishmento komersyal, labi na gid sa diri sa man sa syudad, kag subong man sa mga nagapadayon sa mga kaangay sining nga likuton na Captain.
Sa mga nagakadto sa mga dagko nga ilimnan diri sa siyudad sang Iloilo kag nagaing amo ning activity, hindi nyo pagpaabot nga mamonitor naman kamo kay kung ma-monitor naman kamo kag madakpan naman kamo, basi amo ang inyo last day nga mag-celebrate sang Pasko o <laughs> New Year, no?
Mm-hmm.
Kung hindi gid kamo mag-cooperate sa amon, ti wala kami maobra kundi obrahon namon among trabaho kag i-implement lang namon ang layi.
Mm-hmm.
Amo na nga kailangan nga dapat mag-coordinate kamo sa amon, untatan nyo na na ang pag-engage sang illegal nga droga, kay kung hindi, kami gid mismo ang inyong makatubang.
Mm-hmm. Okay. Captain, again, thank you so much gid sa imong tiyempo natag diri sa amon sa D Y R P Life Radio Iloilo.
Thank you, thank you. Sige, sir. Thank you.
Serbisyong makatao. Responsable at totoo. Life News.
Nabatian ba ang koneksyon naton sa City Drug Enforcement uh, Unit sa kay Police uh, Captain Ryan Christ uh, Inot. Sa motong yasi baro nga pahayag, no, ang uh, uh, plano sini gidangop sa city government uh, kag um, ang kutob sa hindi magkooperar, no, ipasiradhan. Okay man ti halit niya sa mga kuturan naton nga nagapangabuhi sang tarong nga hindi lang uh, basta-basta ang droga ang ginapangbaligya dira, no, sa may uh, angot sa ining mga bouncer sa pila ka mga establishmento komersyal, mga kaabyanan. Angot sini, i-check naton si Abyan Eric uh, Cañizares kay kadasig sa aton sini nga tiyempo, no. Ah, uh, anong lihok diri sang city government, no? Kay man ginpanawagan na ini before madumduman ta sa tiyempo pa ini uh, Task Force and uh, Moral Values Formation Head Nestor Canong ang mga kaangay sini nga sitwasyon halin sa mga pag uh, uh, inom sa mga minor de edad, no? Halin sa mga pagmiter sa legal nga droga sang tawag sini sang uh, mga nagakadto dira sa may Smallville area, no? Kag ano ang pasalig diri sa city government nga ma-address ang pila sa ni ka mga concern sang aton sini nga kapulisan sang City Drug Enforcement Unit ang mga kaangay sini nga sitwasyon, oh? Nagasagsag ng ila sini nga batasan sa pagbaligya sa illegal nga droga bangod man kay daw ginapabayaan kag daw gina do hindi man hambal nga toler, niya tolerar naton kay manti ang aton sini nga syudad kontra illegal nga droga gid ni. Oh, gaaway sa illegal nga droga. Ti kon uh, abi sa mga bouncer, okay-okay lang kay minilyon ang transaksyon, minilyon ang mga ginapasulod nila dira. Ah, ti easy money. Ah, Abyan uh, Eric uh, Cañizares, no, sa Uh, dugang sining information ah nagit no uh, uh, sa aton si Muktaran Abyan Eric.
Abyan uh, John, kag sa aton sini nga mga tagpalamati, maayong aga. Sa kaangot nga balita, nagpagwa uh, sang uh, statement si Mayor Jerry Treñas ining uh, may kaangtanan sa pagkadakop sang uh, bouncer kag upod sini sa ginpatigayon nga buy-bust operation iya sang uh, City Drug Enforcement Unit, uh, Iloilo City Police uh, Office.
Mm. Mm.
Uh, diri nakanda ang uh, Iloilo City Government nga maghatag sang uh, mga drug testing kits, no, sa mga uh, o kung sa ipatigayon nga random drug testing sang mga empleyado kag security guard sang mga bar sa syudad.
Okay. Mm.
Ini
So Abyan Eric, uh, meaning hindi lang gid ang focus sa aton city, uh, city government ang mga bouncer kundi pati mga gwardiya.
Yes, tanan pati uh, gaulobra sa mga bar, mga empleyado bala.
Mm. Okay, mayo man.
Uh, sakop ni siya. Sunod kay Mayor Jerry Treñas, nakahambal na ang o kung nakapalabot man ang uh, Iloilo City Police Office o kung I C P O sa pagpamuno ni Police Colonel uh, Kim Ligada nga kinahanglanon gid nga magpaidalom sa mga drug testing ang uh, mga empleyado kag security guard sa syudad bilang isa sa mga requirements sa nga nagaulobra sa bars.
Mm.
Bilati ang uh, gin-mention gid ang most especially ining uh, uh, ginaobrahan sang bouncer apang uh, wala lang gid divulge kung anong pangalan.
Mm. Mm. Mm.
Uh, diri na siya nahamtang sa Small Bell Complex ang uh, ining ginaobrahan sang uh, sining uh, arestado nga bouncer. Dako ni siya nga bar, uh, Abyan John.
Mm. Okay.
Karon didto uh, nagplano uh, pa gid ang uh, city government kung ano pa gid ang mas uh, makapamaayo nga tikang agod nga malikawan ang uh, ining uh, pagbaligya o kung pag-engage sang mga empleyado kag bouncer sang mga bars nga pagbaligya sining illegal nga droga. Kung madumduman naton sang uh, mga tinalikdan lang uh, binulan, may ginpatigayon man nga buy-bust operation ang uh, katapo ka Iloilo City Police Station ten kag ang naaresto didto ang nagadul-ong man sang uh, illegal drugs o kung suspected uh, shabu ang uh, nadakpan maglive-in to, Abyan John, nga taga Oton.
Mm. Mm.
Ti amo to nga do ka pila na ka mga insidente o kung pila na ka mga operation nga ang mga nagkaladakpan ang nagasupply sang illegal drugs sa sulod sang bar, uh, Abyan John. Ti amo to nga na,
Mm. Siling sa aton sining uh, operating team, imagine Abyan Eric, halin pa ni sa N C R. So luwas sa mga ang transaksyon ara sa sulod sa prisuhan, ti makon man ako ga pulaw kada.
Gabaligya sa legal nga droga sa mga customer man da sa bar. Ti kon magbakal ka sang ilimnon, din mo gani ginainom?
Sa ka bar eh.
O dra man mismo sa bar.
Oo.
Kung magbakal ka sa illegal, illegal nga droga, posible din mo man gamiton.
Posible sa bar man eh.
Oh. So meaning, uh, um, may posibilidad nga ang mga bar nga ini may mga hulot dira sila nga makabig naton as drug den.
Mm.
Okay. Ano pang gitambal sa city government with Mayor Jerry Treñas?
Uh, in connection diri sa ginpatigayon nga operation sa Disyembre katorse alas dos uh, sang kaagahon ini siya abyan na uh, John dira sa may barangay San Rafael Mandurriao.
Mm. Mm.
Naaresto diri ang bouncer nga si Mark Anthony Fernandez, trentay otso anyos, kag uh, residente sang barangay Rios La Paz, kag ang uh, upod sini nga si uh, George Probido, uh, kwarenta y sais anyos, kag uh, taga uh, Maria Cristina Jaro. Ang uh, ini gina-verify man dito kag positibong uh, empleyado gid man sang isa ka dako nga bar. Amo amo to nga uh, nag-obra uh, lihok ang city government uh, together with uh, Iloilo City Police Office nga magpatigayon sa nga random drug test sa tanan nga mga empleyado kag nakahanda naman ang mga test kits nga gamiton uh, sa nga kapulisan naton sa paglibot sa mga balay ilimnan diri sa syudad, mo especially ang uh, Small Bell Complex nga gina-mention sa aton sini nga mga otoridad.
Grabe. May bouncer kag wala, bisan sa palabing isa ka bar, no? May gwardiya lang saya. Oh, uh, i-undergo Japon sa drug test.
Yes, oo.
So, dugay na ni nga ginapanawagan sa aton sini nga city government. Subong niya ano gid nila, tutukan gid nila ni kuno Abyan Eric, basta sa istorya lang ni.
Yes, uh, tutukan gid ni kuno suno kay uh, Mayor Treñas kag uh, naka-ready naman kuno ang uh, test kits kag handa gid kag uh, naka full support gid ang uh, city government ini uh, base sa iya sini nga gina uh, pahayag sa ginapatigayon nga press con uh, kahapon.
Okay, sino ang mapatigayon sa drug test?
Ang mapatigayon diri ma-coordinate sila sa uh, ano ni sa uh, uh, crime lab sa uh, uh, Police Regional Office six kag uh, sa katapo sang P D E A.
Okay. Okay. Ang mga establishments nga hindi magkooperar, anong posible matabo, anong sanction?
Ang uh, posible nga mga sanksyon nga ipagpatigayon, syempre maatagan sila order for possible closure uh, bilang ining drug test kabahin na sang requirements.
No, kag dapat seryosohon ni eh. Kung seryoso kita sa away naton sa droga, dapat mga kaangay sini nga mga observation kag mga uh, concern sa aton sini nga mga kapulisan, labi na gid sa aton sini nga C D E U, dapat kinaton ipamatian kag uh, obrahon na Abyan Eric.
Yes, correct ina Abyan John kag sa aton sini nga mga taga palamati.
Okay, sige.
Sige, Abyan Jude, kag sa aton sini nga mga uh, tagpalamati sa Life Radio Iloilo sa uh, Iloilo Today program, uh, direkta diri sa Iloilo City Hall. Ako si Abyan Eric Kindipan Canyazares para sa balita na may integridad at prinsipyo. Life Radio.
Serbisyong makatao. Responsable at totoo. Life News.
Uh, connection naton kay Abyan Eric Canizares direkta dito sa may Iloilo City Hall, no? Kung pamatian mo do tupaday lang kami mga kabyanan.